Pumunta kami ng Libtong, sumakay sa balsa, kumain ng mga prutas at nanguha kami ng mga gulay mga badi. Pero bago yan mga badi, ako pala sa Artisan Gala ang inyong nakasanayan. Kagagaling lang namin dagat siya mga badi at naisipan namin na pumunta doon sa Katawgan. Unexpected niya mga badi dahil wala sa isip ko na makakapunta ako dito sa binabantayang farm nila ate. Dahil sa totoo lang, plano talaga namin na pumunta dito at ngayon nga po ay nauna kami dito pumunta. Kaya so far na-excite ako na pumunta dito sa kanilang binabantayang farm dahil sa ganda ng view kung makikita nyo naman mga badi. Kung mababanggit yung mga badi kung saan to ay dito lang po yung bandang Mumbon at saka ito po yung tinatawag nilang Katawgan. Sa pagkakataon nga ito mga badi ay pupunta kami ng unahan kung saan sinasabi ni ate na meron silang mga tanim na gulay at mga prutas. Malayo-layo pa nga ako mga badi ay tinawag na ako ni ate dahil meron silang nakita ng kilalang prutas dito sa amin na tinatawag na Hulat Bagyo. So far excited nga namin dyan mga badi kaya si Inday Ash ay nagtatalon-talon pa habang tumatakbo. Dahil sa totoo lang mga badi, masarap talaga itong prutas na Hulat Bagyo kung tawagin sa amin. At makikita nyo naman na hinog na talaga siya. Medyo maasim nga itong Hulat Bagyo mga badi kapag hindi pa siya hinog, pero matamis siya kapag hinog na. Ito nga ang isa sa pinakamasarap na manirahan sa probinsya mga badi dahil marami talaga ditong wild fruits na makikita mo. Kumuha na nga rin ako dyan ng aking makakain mga badi dahil sa totoo lang napakasarap talaga nito. Nagpatuloy na nga kami sa paglalakad mga badi at for today's video mga badi ay pupuntahan naman namin ngayon ang tinatawag na Libtong. Dito talaga yung part na ang ganda ng view mga badi at dito talaga yung nakikita ko na in-upload ni Ate Mary Grace na ang ganda talaga parang sa Switzerland. Dahil bukod sa nakasakay sa balsa or tinatawag sa aming tabaw ay napakaganda talaga ng paligid dahil sa napapalibutan ito ng mga water lily. Wala nga akong sinayang dyan na pagkakataon mga badi, kung makikita nyo yan sa mga post ko ay puro dyan yung mga picture ko. Matatawag ko nga siyang mini Switzerland dahil sa napakaganda rin ng ilog at napapalibutan talaga siya ng magagandang mga water lily. Dahil sa lawak at ganda nitong farm mga badi kaya hindi nagkakalayo na tawagin ko siyang mini Switzerland. Kaya sa mga gustong pumunta dyan mga badi, talaga mag-i-enjoy kayo dito sa view na ito. Para sa akin, ito talaga yung the best na napakaganda na dinaanan namin mga badi. At hindi lang water lily talaga mga badi makikita mo dito at napakarami talagang kangkong na pwede natin pagkunan ng gulay. Narating na nga namin ang dulo ng mini Switzerland mga badi at ito nag-umpisa na kami para lakarin doon sa unahan. Medyo maputi nga lang ang daan mga badi pero masasabi ko sa inyo na worth it ang pagpunta dito dahil sa napakaganda at talagang mag-i-enjoy kayo super. Dito ang tinatawag na Libtong mga badi and finally here na kami, nakarating na kami sa Libtong. Dahil sa maputik ang aming paa mga badi kaya naghugas muna kami. Kung mapapansin nyo ay napakaganda ng ilog at ang linis pa. Latag na nga kami ng sapin mga badi para sa aming lalagyan ng mga pagkain. Sunod naman namin pinuntahan ang taniman nilang pakwan mga badi. Napakalawak nga naman ang taniman nila ate kung mapapansin nyo mga badi. Lapit ko nga sa taniman nilang pakwan mga badi ay namangha talaga ko dahil sobrang dami talaga ng bunga. At ito pa nga nagandahan ko mga badi dahil sa dikit-dikit yung bunga ng pakwan or watermelon. Na ang sarap naman talaga mamitas mga badi pag ganito. Matapos nga namin manguha ng pakwan mga badi ay sinunod na naman namin ang manguha ng pechay at mustasa.
Sobrang thank you nga dyan kay Ate Mary Grace at kay Kuya Dennis dahil yung pinanguha naming gulay ay ibinigay lang talaga niya sa amin. May na nga lang pinatansya dyan ni Ate kung gaano karaming gulay ang kukunin namin. Nagbalat nga din dyan si Kuya Dennis ng pinya na super hinog talaga mga badi at sobrang tamis talaga niya, grabe. Habang busy nga sila sa paghahanda ng pagkain mga badi ay ako naman sobrang busy ko sa kakabidyo dahil gusto ko ma-share sa inyo at maipakita ang aming napakagandang adventure dito sa Libtong. Napakatamis na mga prutas nga kinain namin dyan mga badi at sobrang nabusog talaga kami sa dami ng prutas na aming kinain. Masasabi ko sa inyo mga badi na sulit na sulit talaga ang pagpunta namin dito sa Libtong. At pag sa probinsya ka talaga tumira mga badi ay hindi ka talaga magugutom. Madami pa nga kami dyan ginawa mga badi at binisita pa namin yung Libtong Falls dito. Siyempre ipapakita na natin yan sa next video natin mga badi. Pagka-uwi nga namin dyan mga badi ay pinabaunan pa talaga kami ng pakwan ni kuya at ate. Kaya kung mapapanood mo ito at nagustuhan mo itong video mga badi ay huwag kalimutang i-follow ang ating page at i-share na rin. Salamat, bye-bye!